Hi!
Hi peeps, at dahil bakasyon namin ngayon at kailangan ko ng pera, alam niyo bang pinadala ko ng tita ko sa Indonesia para tulungan siya sa kanyang karinderya. At dahil nandito na din kayo, samahan niyo na ako. Wow! Kagandang lugar naman pala! Ayan, so tara, samahan niyo ako. At ano bang meron dito? Oh, ito ano ba yun? Ito, okay. Teka lang. Okay. Okay. Ngayon sarado pa ang ating tindahan, no? Kaya magluluto muna tayo ng catfish. Yeah, let's fry. Fry, fry. Tara, mag-ikot-ikot muna tayo habang hinihintay maluto ating, you know. Ay, pwede manuntok. Ay, pwede manuntok. Samahan niyo ako. Suntukin natin si ate. Ate. Hi, ate. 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 <laughs> Ay, bawal pumasok. Tara, tingnan naman natin kung ano meron dito sa likod ng karinderya ng tita. What? Don't tell me. Seriously? May cemetery sa likod? No way! Sino magtitinda ng karinderya sa likod? Libingan? Ay, no. Huwag niyo po ako mamultuhin ha. Mabait po ako. Ano yung niluluto ko? Ay, naku, di man lang sa akin sinabi ni tita na mabilis pala itong masunog. Wala na, sayang tuloy. Ayan, natapon na natin. Okay, so since wala tayong stock ng mga ibenta natin mamaya, kailangan natin mag-restock, okay?
At ayan, natapos na din tayo after a long, long, long years. Kasi mga 3,000. Charot! So ngayon, magbubukas na tayo ng ating store. It's already 7 a.m. And mag-open na tayo, okay? At ayan, bukas na tayo. So, mag-aantay na lang tayo ng mga customers na kakain sa karinderya ni Tita. Okay. So, sino ang una natin? Customer. Ikaw, ma'am, gusto mo ba? Tara, kain ka na. Halika na, halika na. Dumog. Ikaw, ma'am. Ayaw niyo ba? Teka, sino to? Na may wanted. Junady? Okay, sana makita natin siya. Dahil kailangan na kailangan natin ng pera. Okay. Hi. Hi po. Ano pong gusto niyo? Okay. At dahil ikaw ang aming first customer, dahil dyan sasarapan ko yan. Yuck. Yeah. So, here's your food po. Okay, sandali lang po. Cook tayo ng rice. Oh, meron ulit. Hi. Okay, ano gusto niyo? Okay. Sarap po to. Ah, hey ma'am, kain ka po. Ano pong gusto niyo? Okay, catfish with rice. Sana may libreng sabaw dito, no? Pero ano kaya ang lasa ng Pecel Lele, no? Ewan ko lang ah, pero kasi mas preferred ko na kapag kumakain kami, gusto ko laging ulam, may sabaw. Para yun, wala, sarap lang, ganun. Share ko lang, bakit? Ano, may angal kayo? Shit. Teka, may paparating na rat to. Para saan yung rat? Ah, okay. Kaya tayo naglalagay nun kasi I think siguro gusto niya nakawin yung isda. Okay, going back. So, since na ubos na yung hinay natin catfish, so, yeah. Siyempre, magluluto ulit tayo. Ano, kakainin ng hilaw?
えええええええ。
Ano nangyayari? Like, bakit kayo magkakamukha?
Okay, so ngayon bibili tayo ng mga ingredients na kailangan natin. So, add to cart muna natin yung mga kailangan natin. Pero teka, kailangan kita. Hindi. <laughs> Nandyan ka ba? Siyempre wala. Parang hindi ka nag-iisip. Okay.
2,000 years later.
Okay, so for our last customer. Pero, biruin mo yun? 16 hours? Grabe naman yan. 16 hours ako nandito. Tapos wala pang kain. Pero okay lang. Okay, so gusto mo sabayan kita kumain? Pansin niyo bang walang bibig si Kuya? Kuya? Hi, Kuya! Kuya! Kuya, teka. Kuya, bumalik kayo bayad mo! Kuya, halika dito. Teka, papasukin niyo ako. Teka. Ah! Kuya! At dahil dyan, tips, dito ko na po tinatapos ang aking buhay. Medyo, syempre yung video mo lamang. Pero shoutout pa din sa'yo, kuya. Pero dahil sa ginawa mo, ako'y lilisan na. Paalam, peeps. Love you all.